At meron ka pang dalang karton. <laughs> Ano naman yan? Anong gagawin natin dyan?
Ibon.
Baka ipapasyal mo na naman.
Hindi na.
Ay. Pero ngayong araw na to, eh, dalawa na yung pisa, mga singko, yan, oh.
May rare dito.
May rare!
Hmm.
Yan ang gusto ko sa'yo, J P.
Ito yung kakaibang ibon na ngayon mo na makikita.
Ayan, mga singko, napakaliit pa niya, oh. Ang liit. Baka mahulog natin. <laughs> Yari na. Pipintayin ko muna tong dalawa. Pintayin natin, mga singko.
Ganda yan.
Yon. Ano ba yan? Wala tayong bagsak, mga singko. Walang mga dala yung mga tropa pips natin. Pero okay lang din. Goods din dahil uso naman one eye. Medyo iwas tayo sa one eye, mga singko. So, ayan, bali silipin natin dahil nga itong ating pinasit dito sa ating half-sider, mga singko. Ginawa natin siya sitter. Bali, eto eh, nagpisa na dahil kahapon, nung isang araw, medyo crack na siya, mga singko, yung isa. Pero yung isa hindi pa. Pero ngayong araw na to, eh, dalawa na yung pisa, mga singko, yan, oh. Bali, yung inuupuan niya, yung kanyang sinusubuan, mga singko, eh, anak nitong ice. Ayun yung ice natin, no? Yung ice kasi natin, eh, native. Mukhang native, mga singko. Kaso, maganda kasi kulay. Kaya ginawa natin, pinares natin siya dito sa parang homer natin, mga singko, yan, no? Malaki. Malaking cock. Yan ang pinares natin doon sa ating ice pigeon. Para naman ma-develop natin, gumanda yung itsura, lumaki, mga singko, magmukha siyang racing na ganyan ang kulay. Yan ang dinidevelop natin, mga singko. Para naman makapagpalabas tayo ng ice pigeon na mukha racing na. Kasi ang mahal ng ice pigeon, mga singko, yan, umulan na, mga singko, umuulan na naman. Ang mahal kasi ng ice pigeon na mukha na siyang racing, napakamahal. Kaya ginagawa natin, eh, nagdi-develop tayo. Wala tayong pambili, <laughs> mga singko. Kaya dinidevelop natin. Ngayon, ayun mga singko, pisa na siya. Dalawa yung napisa doon sa ating ice pigeon. Ngayon, dahil nga syempre hindi pa natin makita yan ng kulay, hindi pa natin makita yung kulay niya, mga singko. Ang gagawin natin, eh, check natin yung kanyang paa. Dahil nga itong ice pigeon natin, eh, dinevelop lang sa fancy. Eh, yung fancy kasi may buhok sa paa. Kung makikita nyo yung ating ice pigeon, mga singko, no? May buhok siya sa paa. Meron pang buhok sa paa. Yan ang tatanggalin natin. Tatanggalin natin yung muff niya. Muff kasi ang tawag din yung mga buhok sa paa. Tatanggalin natin yung, yung iba nga cowboy, tawag nila dyan. Tatanggalin natin yung buhok niya sa paa na ganyan ang kulay na medyo malaki. Yun ang dinidevelop natin. Sana, eh, medyo matsambahan natin sa unang salang lang. Swerte pag ganun, mga singko. Kaya hindi natin makikita yung kulay dahil tingnan nyo naman, kulay yellow pa. Kaya ang check natin ngayon, mga singko, eh, yung kanyang mga paa, kung may buhok ba o wala, mga singko. Titignan natin yung inakay kahit na medyo maliit pa siya. Titignan natin kung may buhok siya sa paa. Pahiram ako ng isa.
Ayan, hiramin natin yung isa. Check natin. Ayan mga singko, napakaliit pa niya oh. Ang liit, baka mahulog natin. <laughs> Yari na. Ayan oh, makikita natin yung kanyang paa mga singko. Ayan oh, yung kanyang isang daliri doon mga singko. Eh, may ka, parang yellow eh no? May parang buhok na yellow. Ibig sabihin may muff pa siya. Pero konti lang oh, hindi siya nagkaroon. Din sa kanyang kabilang paa naman, ayun oh, meron din konti. Ayun oh, kaso isang hibla lang. Ibig sabihin, itong isang ito eh, meron pa siyang muff mga singko, may buhok pa sa paa. Pero piraso lang mga singko, hindi naman yung makapal katulad nung nanay. Ibig sabihin, medyo maganda yung breeding natin. Itong isa naman mga singko eh, makikita natin, ayun oh, wala siya mga singko. Itong isa mga singko, wala, ayun oh. Kahit isang hibla wala. Sa kabila naman, eh, ganun din, walang, walang buhok sa paa mga singko. Ito medyo may chance tayo dito. Kaso, yung kanyang tuka, eh, itim. Sakto-sakto yung ice pigeon natin ay itim din. Eh, sana na lang magmana yung kulay nito. Na mga singko, eh, itim rin, no? Sana naman, eh, magmana. Yun na lang ang hinihintay natin. Yung kulay nito, eh, magmana dun sa ating ice pigeon. Dahil nga, wala na siyang muff, natanggal na natin. Dahil kinross natin siya sa racing na walang muff, mga singko, kaya medyo malakas yung kanyang dugo. Natanggal natin yung buhok niya sa paa. Ang problema, yung kulay. Pag medyo lumaki-laki, update natin kung ano magiging kulay ng ating ice pigeon. Ayun mga singko, ayun oh. Ang liliit pa nila. Kaso, medyo jackpot na tayo dun sa paa, natanggal na natin. Ayan mga singko, eh, hihintayin na lang natin yung kulay na maging ice pigeon. Kapag merong isang naging ice pigeon kasi dyan mga singko, i-cross na naman natin siya sa isang medyo malaki naman. Kung maging lalaki siya, ko-cross natin siya sa malaking uh, hen. O kaya kung maging... Uh, kasi medyo sigurado medyo hindi pa niya makukuha yung ganitong size na malaki mga singko. Kaya gagawin natin, eh, kokross lang tayo ng kokross. Ngayon, kung makapagpalabas tayo ng may buhok sa paa na ice pigeon na, mga singko, na medyo malaki na siya, i-cross natin siya ulit sa isang ice pa natin na meron pa tayong mga ice eh, na medyo malalaki. Doon natin siya i-cross. Titignan natin kung paano natin gagawin. Medyo nalilito pa ako mga singko kung saan natin. Kasi baka mamaya pag kinross natin ulit sa ice pigeon mga singko, eh magkaroon na naman siya ng buhok sa paa. Tapos tatanggalin na na naman. Hihirap mga singko. Kaya sana dito pa lang eh matsambahan na natin yung walang buhok sa paa na magkulay ice pigeon. Eh, jackpot tayo doon mga singko. Bubuo na lang tayo ng gagawin natin breeder na malilinis. Kasi sobrang mahal ng ice pigeon na mukhang racing na, na walang buhok sa paa, malalaki na ang size nila, tapos ang itsura eh talagang mukhang pangkarera na ang dating. Eh napakataas, may mga nag-aalok sa akin. Parang nasa six K, parang ang taas. Medyo may matataas pa nga ako nakikita. Eh kaya gagawin natin, wala naman tayong pambili mga kasingko, kaya nagdi-develop na lang tayo. Pinagtsatsagaan natin. Total, nag-enjoy tayo sa breeding.
Eh, try na natin. Total, wala namang mawawala. Kapag pangit ang nilabas, eh, di pamigay natin. <laughs> Yan, bago pa lumakas ang ulan, mga singko, dahil na yun, oh, uso na naman ang ulan. Uso na naman ang one eye. Bago pa lumakas ang ulan, eh, dun muna tayo sa pwesto. Mag-aabang tayo kung may magdadala mga tropa pips natin ng mga ibon. Dahil nakakainip pag walang bago, mga singko. Abang-abang. Ay, nako, J P, gabing-gabi na. Nandito ka pa. Pasara na ako.
Nalate ako. Nalate ako.
Nalate ka. At meron ka pandalang karton. <laughs> Ano naman yan? Anong gagawin natin dyan? Baka ipapasyal mo na naman.
Ibon. Hindi na.
<laughs> Ay, hindi mo na papasyal yan.
Hindi na.
Yan, benta na yan.
Mabenta na.
Ah, bigay lang. Walang bentahan dito.
Ay, wala palang bigay. Bigay lang to.
Oh, ah, oh, bigay.
Gift bird ko na lang sa'yo to.
Oh, bigay gift bird lang. Walang bentahan dito.
Oo, wala palang bentahan dito.
Ngayon, sisilipin natin. <laughs> May maganda ba dyan? Baka naman meron.
Meron! May rare dito.
May rare. Yan ang gusto ko sa'yo, J P.
Ito yung kakaibang ibon na ngayon mo na makikita.
Ngayon ka lang makikita.
Oo, ngayon mo na makikita to.
Siguro di mo ako hindi.
Oo.
Ay, talaga.
Big time ka dito.
<laughs> Tingnan natin. Tingnan natin. Na-excite ako. Ah. Dali, pipintahin ko muna. Pipintahin ko muna tong dalawa. Pintahin natin mga singko.
Ganda yan. Rare na rare.
Kasi parang, ay, mabukas. Nakatape pala. Nakatape. Tingin sa kabila. Ayun mga singko, may sumilip. Ito, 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 ito. Una, ito sumisilip eh. Hop! Blue bar na naka, ano to? Ginupit mo o natanggal?
Ginupit ko yan.
Ginupit, ginupit mga singko. Isang, ano to? Babae, lalaki?
Lalaki yan. Barakudo.
Lalaki. Barakudo.
Mas matapang pa sa akin yan.
Sige. Mas matapang pa sa ito?
Oo.
<laughs> Ah, sige, sige. Lagay mo doon, lagay mo doon. Para isa. Dito na lang. Yan, dyan na lang. Isa. Tapos, sige, ako titingin ah. Titingnan ko yung sinasabi mo rare.
May rare yan.
Op! Ba, malaki to ah.
Itong hen.
Tingnan ko nga. Babae yan.
Hen.
Sing-sing. Labring.
Ah.
Yun, ang jackpot. <laughs> Lalaero, lalakero line.
Lalakero line.
Ah, kasi,
Oo, lahat ng kak ko, inaasawa niya.
ah, kaya lalaki. Ah, parang Nelson Chua pala ito.
Lalakero line.
<laughs> Parang babaero line. Kung may babaero line, may lalakero line. Kaso wala sing-sing. <laughs> Pero babae ito ah.
Nina, ninakaw to. Kinat, kinat yung ring.
Ano ninakaw sa'yo?
Buti nakita ko yung...
Nung bumalik,
Oh, bumalik siya tapos nakawalan, napakawalan niya ata.
wala na sing-sing.
Wala na siksik.
Ayun ang masama. Mga talaga mga kopalax, gumagala lang mga singko. To, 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 to. To, to, to. Mukhang may maganda, J P ah. Ano naman yan? Babae, lalaki.
Ayan na.
Oh, double banded. Nakita ko ah. Ayun oh. Mukhang nakaklab ah.
Naklab yan.
Nakaklab pa. Babae, lalaki.
Ito, binabae. Ito ang binabae.
<laughs> Meron bang ganun? <laughs>
Oo, binabae ito. Papares sa lalaki, papares sa babae.
Ay, may ganun. Tingnan ko nga.
Oo, oh, tiga mo mukhang babae.
Bah. Mukha siyang babae, pero
Pero pag binigyan mo ng babae, mamamara ko.
Pero pag may lalaki, papares.
Mamara ko. Oo, parehas nga.
Aba, malupit.
Ang gender.
Ungender to. Matured na, breeder na, kaso ungendered. Pwede mo parisan na babae, pwede mo palang parisan na lalaki na eh.
Oo, unisex ang tawag.
<laughs> May unisex. Para sa ano lang, sa damit lang ata.
Yo, unisex to. Pwede sa pang babae, pwede sa pang lalaki.
Ah, pero club rin siya mga singko. Tingnan, maganda kulay ah. Blue bar, white flight na may konting puti sa ulo. Pwedeng lalaki, pwedeng babae. Pero siguro makikita mo yan pag ano, pag medyo nasa flight o kaya nasa labas. Doon mo makikita totoong ugali niyan.
Pero ano talaga nito? Lalaki.
Lalaki talaga siya.
Oo, lalaki talaga.
Pero naglalandi siya sa lalaki.
Naglalandi siya.
Bading! <laughs> Bading yan!
Binabay nga!
Bading yan!
Binabay nga!
Bading yan!
Binabay nga!
<laughs> Ulit-ulitin mo ngayon. Binabay nga. Oh.
Binabay nga!
<laughs> Ayan, ayan. Meron tayong isa. Tingnan natin. Parang wala namang rare ako nakikita. Eto na.
Meron!
Eto na. Nakakapa ko na yung rare.
Weh.
Hop!
Oh, malayo.
Ayan o. Tingnan mo. Rare o. Parang magkaka one eye na. <laughs> Tingnan mo, nagluluha na siya.
Ay.
Lumalabo pa yung camera natin. Ayan o.
Wala na, tapos na yan.
Ayan o. Ah, sige oh. Patapos na, patapos na.
Tapos na yan. Tapos na.
Ayan o, halatang halata mo yung mga tawag dito, yung magkaka one eye. Kasi kukuskus nila dyan, yung mga basa nilang mata, kinukuskus nila dito, kaya minsan basa ay mga singko. Kitang-kita naman, dahil gabi na, eh, medyo nag lumalabo yung camera natin.
Eto, yung pares nito malaki.
Pare siya malaki. Ah, babae yan, ibig sabihin.
Babae.
Oh, sige, pwede na yan. May singsing din, oh. Club ring.
Meron. Hindi club yan.
Oh, club ring, mga singko, Iraq. Ano ba yan? Malabo yung ating camera. <laughs> Hop, ilan na lang natira?
Eh, hindi ko alam.
Dalawa na lang ata eh. Silipin natin. Parang dalawa na lang eh. Isa. Ayan, dalawa na lang eh. Asa yung rare?
Nandito na.
Siya na yan.
Oo.
O, tignan ko muna isa.
Ano, parehas o isa lang?
Na?
Isa lang o parehas?
Sabag-sabayin mo na. Tignan natin yung sinasabi mo rare.
Ngayon mo lang makikita to.
Na?
Ngayon mo lang makikita doon dito.
Tig tignan ko lang. Tignan ko.
Sa singko T V lang to.
Oh, tignan ko mabuti. At, at ako'y...
Oh.
Puti yan eh.
Puti. Oh, sana akin na ng pink na may yellow pa.
Ay. Ay, oo nga, masingko, rare. Tignan ko nga.
Oh, pink yan ha.
Pink ang kalapate. Grabe, napakalupit ni... Rare nga ito.
Meron nga.
Kung pink ito, yellow <laughs> na ito.
Pink oh, may yellow. Oh.
Ano ba yan? Oo nga eh, kinulay mo lang ata yan eh.
Di ah, di kulay ito.
Hindi kulay yan.
Hindi kulay yan oh.
Tingnan ko mabuti.
Tingnan mo oh, kasi meron pa na, meron na dito, oh, nag-yellow na oh.
Oo nga eh. Ayun, mga singko, yellow siya.
Oh.
Oh, di ba? Yan, mga singko, yellow na yellow. Ang tingkad nung pagka-yellow niya. Dito naman, eh sobrang tingkad nung pagka-pink. Oo nga eh. Yellow and pink. Eh, mga singko.
Hmm.
Pagtabi mo nga, tingnan nga natin. Oo nga eh. Yellow and pink.
Oh, di ba?
Tignan ko nga. <laughs> Tingnan ko. Kung eto, siguro nakatay-taihan na ito. <laughs> Na, ayun o.
Hindi yan, kulay niya talaga yan.
Naka, kung eto, nakatay-taihan mga singko. Ito naman, ito yung sa pagkain siguro yan. Ayun, na, nag-pink na.
Oo, oh, papa.
Ano ba yan? Mga dala mo, ang lulupit. <laughs>
Oh, di ba, rare?
Oh, ano yan ha? Bigay lang yan ha?
Oo, bigay na to.
Bigay lang ha?
Oo, bigay na nga.
Oh, dahil walang bentahan dito, di ba?
Oo.
Alright, wala nang bawian. Hindi ko na babayaran.
Wait lang, bayaran mo to.
<laughs>